Ayun, syempre. So, gulo ng ating workstation. So, meron tayong computer box ng EcoSport. Meron kasi tayo dong silver na EcoSport yun, no? Yung galing sa lot. Nandun sa dulo, yun. Sabi. Yun na yung color silver. Galing yan sa lot, eh, hindi pa namin naasikaso. So, bubuhayin na natin. Wala kasi tayong time para nung nakaraan. So, ang kulang dyan is bagong ECU. Ito yung ECU natin. Bagong ECU niya. Paprogram natin para all goods tayo. Kumbaga, wala tayong problem. Mapaandar na natin kasi may mga darating tayong client na, ano ba tawag dito? Mga nabaha. So, maraming tumatawag ngayon, nagpapadala dito ng unit na nabaha. So, thank you, Sir Chris, para dun sa aming ABS na tester, bench tester. Salamat, salamat. Very goods ka talaga. Only at Macdam Electronics dyan sa Araneta. So, punta kayo dyan kung may problem kayo sa mga ABS nyo. And sa mga electronics nyo, ECU lalo na yan. Pinakamalupit yan, si Sir Chris. So, ang gagawin natin, magre-ready tayo. Kailangan natin mag-release ng mga unit at ilagay dun sa kabilang garahe dahil may mga client tayo, mga dating client na inabutan yung kotse sa baha. So, papadala rito para ma-refresh natin at magawa yung unit nila dahil lumubog. So, bilis talaga kasi umangat nung ano eh, nung baha. So,